Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, level N three. はい。では次、その、そのさんですね。Maaari po kayo mag-unmute, Sono-san.
Hai.
よろしくお願いします。そのさんは、ひらがなとカタカナ読めますか？
Ah, hai.
はい。Siguro po nakita niyo po yung ano yung recitation po namin po ni Ines, Inesan kahit first time niyo rin po tulad ni Inesan. Siguro may id- ah, may idea na po kayo po. Ano po, so, so hindi ko na po kailangan po mag-explain. はい。
Opo.
では、こちらからお願いします。
Ah, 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 babasahin ko po.
はい。
Ah, do you go kanke desu ka?
はい。どういうご関係ですか？ Sa Tagalog po.
Ano po ang inyong relasyon?
そうです。では次。何々？
Nani nani desu.
はい。In Tagalog.
Blank ko po sa trabaho.
はい。Enter parenthesis sa trabaho po. So, uh, as you see po guys, ano, malalaman po natin ang pag-aaralan natin ngayon na mga vocabulary is about po sa mga trabaho or katrabaho po.
Mm.
Ano po? はい。では、行きましょう。そのさん。Yung una po natin na vocabulary is,
Shok shokuba no doryo.
はい。職場の同僚ですね。はい。Sa Tagalog po.
Katrabaho.
はい。Katrabaho. Pero understood na, ah, actually po, katrabaho sa trabaho. Yun po yung ano, complete na sentence po dito po.
Opo.
Ano po, kaso, alam na po natin na ano eh, na ano, katrabaho niyo po siya sa sa trabaho.
Mhm.
So, hindi na po natin kailangan lagyan ng traba sa trabaho.
Trabaho. Mm.
Hay, kasi napaka-weird na po siya para sa Tagalog. Hay.
Mhm.
では、次行きましょう。
Shokubo no joshi.
職場の上司。Pag sinabi po 職場の上司、
Boss.
はい。Yung boss po, ano po? 上司。上司 means boss. はい。
Mm.
では、次行きます。
Shokuba no bu- buka?
はい、そうです。職場の部下。はい。So, ano po ang 部下？
Tauhan or subordinate.
はい、そうです。Tauhan. Kumbaga kayo po yung boss, tapos meron po kayong tauhan.
Mm.
はい。Hindi po yung tauhan na kayo yung ano amo, may tauhan kayo.
Mm.
Hindi po. Ah, ibig po sabihin po ng buka is tauhan ng boss.
Mm.
Yung under doon sa boss na yan.
Under. Mm.
Ah, po, under ng boss. Hay, yun po ang tinatawag na buka. Hay.
Buka.
では次いきます。
Senpai.
はい。Ang senpai, alam naman po natin pong wala po in Tagalog. Kaya,
Mhm. Senior.
はい, senior at Pag sinabi pong,
会社の先輩, senior sa trabaho.
hay. Pag sinabi po kasi pong kaisha, sa, kaisha no senpai, ibig po sabihin po, mas nauna po siya kaysa sa inyong pumasok dun sa company na yon. So, maging mas matanda man kayo kaysa sa kanya, basta yung taong yun ang nauna sa inyo, siya yung senpai nyo.
Mm.
Hindi tulad po sa ano sa Pilipinas po ano, ah, depende po sa edad po, di ba po?
Mm.
Dito po sa Japan po, kung sino po yung nauna doon sa trabahong yun, yun po yung magiging senior nyo. Yun po yung magiging senpai nyo.
Mm.
Hay. So kung kayo naging senpai na, may magkakaroon naman po kayo ng hay.
Kohai.
So, wala pong ano eh, uh, eksaktong translation sa, sa Tagalog.
Mm.
So, junior po siya.
Junior.
So, pag sinabi pong
Kaisha no kohai, junior sa trabaho.
so, des junior sa, taba, sa trabaho. Hay. So, dito lang po yung sa Japan po yung senpai kohai po. Ano po? Hay. Ulitin ko po, hindi po, wala pong kinalaman ang edad dito para maging senpai. Kung sino po yung naunang pumasok doon sa trabahong yun, yun po ang inyong senpai. Hay.
Mm.
So, kapag nandyan na kayo, tapos may, may bagong pumasok after nyo, magiging senpai na rin kayo nung bagong pumasok. At sila naman yung magiging kohai ninyo. Ano po, guys? Hay. では次行きましょう。
Bucho.
はい。部長ですね。はい。Pag sinabi pong bucho.
Manager.
Hay, so des. Pag meron pong bucho, meron din pong hay.
Kacho.
Pag sinabi pong kacho.
Section manager.
Hay. So, ibig po sabihin guys, yung bucho ang mas mataas na ranggo. At yung bucho, meron po siyang hawak na maraming kacho. Kasi kada section, lalo na po pag malaki po yung inyong company po, ano po, ang laki ng company ninyo, so marami pong section yan, yung sa trabaho nyo po, ano po.
Mhm.
So yung namamahala sa section na yon, yung bucho. Tapos yung kada section, ang mga namamahala sa kanila is kacho. At sa baba po noon, doon na magkakaroon ng kakaricho, doon after ng kakaricho, magkakaroon na ng leader. Hay, ganyan po, pa, pababa po, ano po. Hay, では次行きます。あ、ここ、あ、dito po tayo sa roleplay po natin. <laughs> Hay, tatanungin ko po kayo, tapos pipili po kayo dito ng isa para po ilagay po natin dito. Pero, ah, dito lang po sa parte po ng senpai at saka kohai, ah, mas maganda po lagyan po natin na sa trabaho.
Mm.
Ano po? Hay. では、えーと、園さん、どういうご関係ですか？
あの、会社の先輩です。
はい、ありがとうございます。会社の先輩なんですね。すごい。え、ちなみに、会社何年目ですか？
Sumimasen.
Ah, 会社何年目ですか？
Nanen me?
はい、何年目。
<laughs> わからない。
Pang ilang taon po kayo sa inyong company?
Ah, ah, Junen.
じゅうねんめです。はい、ありがとうございます。
あ
Ang haba. <laughs> ありがとうございます。
りがとうございます。
またよろしくお願いします。はい、では次ですね。ネルさん、よろしくお願いします。Maaari po kayo mag-unmute.
お願いします。
よろしくお願いします。So, nakikita po natin dito is,
Gakusei です。
hay, ano po siya sa Tagalog?
Ah, high school mo.
Hmm. Pag sinabi pong gakusei.
Ah, student.
So, this student or sa Tagalog, estudyante po. Ano po?
Estudyante.
Hay. では、次行きましょう。
Daigakusei desu.
Hay, pag sinabi pong 大学生、
Ah, estudyante sa university or college.
Hay, estudyante sa university or college po. Hay, では次行きます。
Kokusei desu.
Hay, pag sinabi pong 高校生、
Estudyante sa senior high school.
Hay, estudyante sa senior high school. Hay, pag sinabi naman pong,
Chugakusei desu.
hay, ibig po sabihin niya po is,
Estudyante sa junior high school.
hay, at,
Shogakusei.
hay, pag sinabi pong 小学生、
Estudyante sa elementary school.
そうなんです。はい、estudyante sa elementary school.
すい ません、Ate Inday, ごめんね。
はい。
Balik muna po kami ni M two. Yoroshiku onegaishimasu.
はい。
失礼します。
ありがとうございます。はい。Guys, kung napapansin niyo po, ang haba, no? Ah, ang, li- ang ikli niya sa ano, sa Japanese, pero ang <laughs> haba sa sa Tagalog, sa Taglish. Pero kung mapapansin niyo po, ano, ito po ah, Sho, sho means maliit, kaunti. So, shogakusei. Sila po yung mas pinakamababa pong ano, ah, estudyante. So, elementary school po sila. Pag sinabi pong chu, kalagitnaan na po siya. Ano po? Chu, kung sa size po, gitna, ah, medium. <laughs> Kaya estudyante po sila sa junior high school. Junior high school po ah. Tapos pag sinabi po, takai, ibig po sabihin mataas na antas. Hay.
Ibig po sabihin ng mataas na antas na school, estudyante sa senior high school na po. Ngayon naman po, titingnan niyo po ito, dai, malaki! <laughs> Malaking estudyante. Yun naman po ang university or college student po dito sa Japan. Ano po? So magsisimula po sa maliit, medium, mataas, at malaki. Hay. Shouchukodai. Shouchukodai. Yun po yung pag, uh, memorize po ng mga estudyante dito po. Hay. Arigatou gozaimasu, Neru-san.
はい、ありがとうございます。
Mata yoroshiku onegaishimasu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!